Kain na tayo mga katek na yan. Are, luto na. Ang niluto na inay na bulanglang. Oh. Kalabasa.
Masarap yan, bulanglang.
Buko ng kalabasa. Tapos may talbos ng kalabasa. Oh.
Talbos ng kamote.
Tapos yung amin hong aming paalat. Nagprito inay ng pork chop na baboy. Pork chop na baboy pa.
Baboy pa. Tek na yan.
Tek na yan. Kain na tayo.
Ano tayo?
Tingnan nyo, oh, kasarap na rin, bulanglang.
Hmm.
Tek na yan ah. Nangain kain na rin.
Ba, hindi kilala yan na mayaman.
Oh.
Hmm. Sarap ga?
Oh, masarap.
Sarap.
Are, may, may talagang, may talagang bukong buko pa. Oh. Are ho ay ano, hindi tutuloy at are eh, ang ang pinakabulaklak ay naluoy na kaya kinuha na rin yung buko kaysa ma, malayot laang.
Iniwan sa akin. Mabulok pa.
Mm-hmm. Kain tayo, kain.
Kain na tayo.
Ah, thanks God for this blessing.
Mm.
Pamunin na paghinaw na ako magkakamay. Okay, inay.
Ano rin, kagulay. Masarap ang aming pangulam, bulanglang.
Sa, yun sa nag-comment, sabi eh, kami daw ay ano naman, magkaroon naman baka hindi humaba ang buhay at lagi na lang ang gulay. Ba't para may butas? Oh, di sinamahan namin ng kaunting karne, di pangontra. Ang di ang buhay namin igagayaw, tapos babalik uli. Oh, gayaw.
Ba, hindi na mamatay at pahaba ng buhay ang gulay.
Mm.
Surtihan na lang yung pagagayon.
Sabaw natin, sarap. Mm. Wala nyo na may laman. Ah, wala pa na laman.
Kung taba naman yan.
Mm. Mm, okay.
Puro taba.
Mm.
Kalaki naman na rin.
Yan nyo na. Mm. Garnehaw sa bukid pag nakain. Oh, sakula na. Oh. Mm. Sarap.
Kain tayo at masarap ang pang-ulam.
<laughs> Wala buko.
Bulang lang. Hmm.
Ah. Sarap. Ano, kain, kain. Mm. Huwag nyo nang hanapin ang tatay. Wala tatay ho eh, hindi nasama sa mga garne pagka nakain yun eh, gusto eh, ano, bagay sa nakain.
Nakakamay na yun. <laughs>
<laughs> Tsaka kumain, hindi na ako na lagi kumain. Kumain ang maraming gulay.
Ba, hindi na mamatay.
Para humaba ang buhay. Malay nyo, abutin kayo ng mga isang libong taon.
Naku, hindi ko din manglait ang gayon. Alagay ang alagay na.
Magaling kung may mag-aalaga, ano?
Ay, kaya nga, ay, kung yung sintay pa, hirapan eh. Marating.
Malapit na pala ang birthday ng inay. Ang birthday ho ng inay ay sa November nine.
Number nine.
Oh, this coming November nine. Wala ho kaming handa. At mm, siguro yan, bago matapos ang November, siguro ikakain ko na lang sa labas o papasyal kahit kung saan gusto.
Bigla ako ng malakas na buhay, malakas na katawan. Mm.
Pero pag oh, pag tapat ho ng November nine, wala po kaming pera noon.
Kanin sa labas, ano din sa labas ang kanin.
Kaya, gar, mm, hindi ang amin igawan.
Basta mahalaga malakas ang katawan.
Yang, siguro yung mag, pag naka, bago matapos ang November, kaya ay gagala-gala.
Lang kaya dyan gagala kaya.
Gagala sa Maisan, sa Niyugan.
Yun. Yun laang. <laughs> Diyan sa arte, sa Riyukan dyan, sa arte. Mm-hmm. Ano yun? Walang kalbasa?
Mm. Kain ho tayong lahat. Ano yung mga pangulam na hindi nakakasawa.
Kahit araw-araw yung ganyan pang ulam.
Mm.
Hindi nakaka-high blood.
Kahit araw, uh, ako lang naman daw nakaka-high blood.
<laughs>
Mm. Talbos. Ang inayo ay ano na, seventy-two na, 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 no?
Mm-mm.
Anong year kayo pinanganak?
fifty-three.
nineteen fifty-three.
Mm-mm.
Ilan kayo magkakapatid nga?
Walo.
Walong kapatid. Ang natitira na lang buhay ay tatatlo na lang sila.
Tatatlo na. Puro babae na natitira.
Yung iba kong kapatid ng inay, hindi ko na nakilala, hindi ko nakita pagkabata na. Yung iba ho, sobrang sa sobrang layo, hindi namin namin napuntahan kahit nung namatay.
Sa pandemic yun, namatay.
Hmm. Hindi na kami nakapunta. Kaya ho, iilan ho sa mga kapatid ng inay ang aking kilala. Sa hirap nga ho ng buhay, talagang hindi, malapit lang naman, no, Mindoro to Batangas, taga roon ng inay sa Mindoro. Taga Calapan. Hindi rin ho, sa hirap nga ho ng buhay nung una-una, eh, talagang hindi ho basta-basta makaliban eh.
Nako.
Kapatid, yung kapatid yung isa noon, ang Kang Junior, dalawang beses ko lang nakita yon nung una, tapos yung pangalawa, patay na.
Yun, yun ang napuntahan natin. No. Mm-mm.
Yun, ganoon ho. Pero kami naman ho magpipinsan, ayos naman ho kami, wala kami problema. Kami yung mga, kami magkakabate.
Basta kaya kayo si Junjun, may anak na kayo.
Wala pa, hindi man anak yun, eh, lalaki.
Yun lang nga, di Sarian, ang anak, pag manak. Ang asawa nung kayo, nabuntis na.
Hindi pa. May bilik. Ayun na.
Sabayon.
Sarap ng pangulam.
Lalo ko rin tuyo. Ang sapsap.
Dapat ito bibili ng ina isapsap. Kakawag na, masyadong maalat naman.
Malutong ang prito.
Purgang-purga na sapsap eh. Alabasa. Ah. Salamat daw sa inyong panonood.
Salamat ho, bye-bye na.
Mabuhay tayong lahat. Tek na yan. Tek na yan.
Na yan.
<laughs>
Sino